Okay lang yan, Day, kasi di man din maganda yung <laughs> si bitch. Bitch daw siya, di ba? So, kung bitch siya, mas bitch ako.
Mga ka-showbiz, grabe! Ellen Adarna nag-drop ng mga advice na parang bala, diretsong tumatama sa mga taong niloko, pinaikot at ginaslight. At kung ikaw ay minsan nang nalugmok sa isang toxic na relasyon, yari ka kasi ang mga sinabi ni Ellen, hindi ordinaryong tips, hindi pa cute. Ito yung tipo ng advice na magpapa, "Ayan oh, oo nga," sa'yo habang pinapakinggan mo. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang pinakamatinding revelations niya tungkol sa cheating at manipulation at bakit viral na viral ang real talk niya. Una, sabi ni Ellen, huwag ka papetiks kapag may kaduda-dudang message, screenshot agad. Hindi dahil praning ka, kundi dahil mabilis ang mga mandaraya. Mabilis sila mag-unsend, mabilis magbura, at mas mabilis pa silang magpanggap na wala silang ginawang mali. Ikalawa, kung kailangan, mag-record ka. Hindi para mag-away, hindi para may drama, pero dahil kapag humarap ka sa isang manipulative na tao, bigla silang nagkakaroon ng selective memory. Lahat ng sinabi nila, nakakalimutan, pero yung ikaw, pinalalabas nilang mali. Ikatlo, dapat written ang lahat. Chats, notes, text. Ayaw ng manloloko ng ebidensya. Gusto nila salita-salita lang para pwede ka nilang pagtakpan, baliktarin, at tawaging overreacting. Ikapat, mag-backup ka kasi minsan hindi phone ang nawawala, kung hindi katotohanan. Ikalima, gumawa ng timeline. Ito ang magbubukas ng mata mo. Mapapansin mo kung kailan siya nagbago, kailan naging cold, kailan naging defensive, kailan nagsimulang may ibang kinakausap. Ika-anim, stay calm. Ito yung pinakamatigas na linya ni Ellen. Kapag kalmado ka, mas malinaw ang utak mo, habang sila, nagpapanik. Doon lumalabas ang totoong kulay ng tao. Ikapito, ayusin mo ang passwords mo. Hindi mo alam kung ano kayang gawin ng taong may tinatago at natatakot mabuking. Ikawalo, manahimik habang nag-o-observe. Ito ang killer move. Kapag hindi nila alam na alam mo na, mas lalabas ang pattern ng panloloko. Ikasiyam, isama sa records ang witness. May mga taong nakakakita ng hindi mo nakikita at minsan sila ang nagbibigay ng missing piece. Ikasampo, kung kailangan, kausapin ang abogado. Hindi ito OA. Ito ay pagiging handa, lalo na kung may pamilya, anak o kabuhayan na involved. Ika-11, maghanap ng therapist o support dahil kahit gaano ka kalakas, may hangganan ang puso. Healing is strength, hindi weakness.
At pinakamatindi sa lahat, kolektahin mo ang katotohanan. Hindi para manumbat, hindi para mag-away, pero para makita mo ng malinaw kung sino talaga ang kaharap mo. Dahil pag hawak mo ang truth, hindi ka na nila kayang pagtakpan, gaslight in, o manipulahin. Mga ka-showbiz, kaya ang daming tumatama sa sinabi ni Ellen ay dahil hindi ito pa-viral lang. Ito ay boses ng isang taong dumaan, nasaktan, pero natuto. At ngayon, nagsasabi ng totoo. Ikaw, anong advice ni Ellen ang pinakatumama sa'yo? I-comment mo sa baba. At syempre, like, share, at subscribe para sa mas marami pang mainit at walang kinatatakutang showbiz commentary.